Hi guys, uh, ready na naman papasok sa trabaho. So ito lang yung laging routine sa ng buhay ng O F W dito sa Middle East. Mga tulog na yung nasa Pinas. Dito naman gising yung mga O F W yung nagtatrabaho ng panggabi. So ito, papasok na naman sa trabaho. Laban lang, sampung taon na rin gani, sampung taon na rin na ganito. Pero okay naman, at least uh, mabigyan ng magandang kinabukasan yung pamilya sa Pinas. At uh, sana pagdating ng ilang taon pa ay uh, titigil na rin at doon na rin sa Pinas magpipirmis para kasama na yung mga anak. At mapagtapos lang yung dalawang anak at uh, okay na, for good na. Mag-business na lang doon sa Pinas. Hirap ng ganito, malayo sa mga anak, sa pamilya. Uh, lahat uh, ikaw ang gagawa. Yung day off, imbes na magpahinga, magluluto, mag, maglalaba, maglilinis ng bahay, mamamalansya. Yung buhay ng O F W ay talagang parang ang uh, single. Single na single nga guys, dahil lahat ay ikaw mismo yung gagawa. May sakit ka, ikaw mismo yung mag-aasikaso sa sarili mo. Pero okay lang kasi para naman sa mga anak to na ginagawa. Bawi na lang pag nasa Pinas na, for good na. So itong pinakagusto kong duty, yung panggabi, kasi bukod sa malamig yung weather, konti lang trabaho. At saka ang bilis pa ng oras. At uh, ingat-ingat nga rin guys dito sa pagdadrive. Dahil uh, mas mabuti na yung nag-iingat at saka be defensive driver nga. Bilang isang O F W, para pag-uwi, Umuwing buo at uh, para makasama yung mga anak at saka pamilya. Kaya shout out sa lahat ng O F W natin dyan, lalo na yung mga kakubo natin na O F W. Shout out sa inyong lahat dyan. So ito lagi yung daan, dinadaanan, uh, punta ng trabaho. Ilang beses ko na rin itong na-i-vlog. Uh, minsan walang content, ito lang yung ginagawa. Parang travel vlog na din. Kaya laban lang para sa mga anak at mahal sa buhay. At lahat naman tayo relate sa ganitong sitwasyon na tulog na yung mga nasa Pinas, mga O F W naman gising dahil uh, yung pagkakaiba ng oras ng pagkaiba ng oras. So five hours nga yung pagitan, mas advance sa Pinas at late dito sa Middle East. Kaya ito papasok na naman nga, makipaglaban na naman kay puyat at antok. Tapos kinabukasan po yung uwi. Kaya ingat po tayo lagi sa lahat ng O F W. At shout out sa lahat ng ating kakubo dyan, lalo na sa ating napaka-supportive na admin. Uh, si Sis Happy Mami ay, at sa mga masisipag na checker natin dyan. Jane Sat Jane Sator, Jane Saturn, saka si Angelo Cinco Vlog, S L G, yan, masisipag nating checker yan. Sa lahat ng members ng Kakubo family. Bali ten hours nga yung, ay ten hours. <laughs> ten minutes nga yung travel from galing doon sa bahay papunta ng trabaho. Medyo malapit lang, kaya okay lang yung ano natin kahit medyo antok-antok pa. Bali two days, two days nga yung pasok natin. two days, two days, uh, nagpapalit ng shift. Tapos after ng dalawang panggabi, day off, dalawang araw. Ay, isa't kalahati na lang pala kasi paglabas mo ng trabaho, bali kalahating araw na rin. So, naisama na rin, kinain na ni trabaho yung day off.
Ito guys, yung lugar dito, napakaliwanag. Kahit yung mga secondary saka yung mga kalye na ano, maliwanag. Kitang-kita lahat. Sana ganyan din sa Pinas. Maliwanag. Di tulad ng relasyon na madilim. Diba relate? Tulad nitong stoplight nga, pag nakapula, tigil mo na. Parang relasyon na pag wala ng pagmamahal, itigil na rin. Parang stoplight lang. Pag pumula, titigil ka. Tapos pag nag-green, panibagong opportunity, panibagong uh, tao na dadating sa buhay mo. Kaya ituloy lang. Tulad niya, nag-green na. Tutuloy na tayo. Tutuloy na. Panibagong daan na naman. Yan, malapit na guys sa trabaho. Bali, isang stoplight pa yung dadaanan. Buhay O F W. Makikita nyo guys, napakaganda ng lugar. Tapos, uh, napakaliwanag. Kaya kitang-kita mo yung daan. Kahit patay yung ilaw mo, pwede mong, pwede kang tumakbo ng kitang-kita kasi yung kalsada. Dahil sa liwanag ng uh, street light na yan. Kaya shout out. Galing talaga nila. Sabi nga, mapapasana all ka talaga. So yan, caution light yan guys. Uh, ano yung inano yung ilaw, amber uh, blinker. Nagbi-blink siya, ibig sabihin caution, be caution, be cautious. So dito nga tayo sa kabila, sa left side. Sana nga green para tuloy-tuloy na sa kanya. Ay, hindi pala. Kaya lang pula, pula pa rin talagang pati stoplight. Hindi sumasang-ayon. Tumigil ka na, sabi niya ng stoplight, tumigil ka na. Tigil mo tayo, tapos biglang nag-green. Ibig sabihin may uh, pag-asa pa na may dumating pang mas, uh, mas maigi. Yan, tumuloy tayo guys. Tapos ito, malapit na. Papark na tayo yan sa ano, dito sa parking sa trabaho. Tapos may humps, magdahan-dahan lang daw. Slow down before you proceed.
Para alam mo kung sino yung taong dadating sa'yo na mas maigi at mas higit pa. Di ba guys? Tuloy-tuloy lang kahit naka-slow down. Tapos padaanin yung mga taong gustong dumaan sa buhay mo. <laughs> Kaya nga ito guys, malapit na sa parking. Yan guys, magbab-, uh, may R F I D pala dito, hindi ka makakapasok pag wala kang R F I D. Gagamitin mo yung card mo para makapagbayad yan. So, R F I D, kaya magbubukas siya ng kusa. Tataas siya. Yan. Tapos, uh, proceed na guys. Hindi tayo magpa-park bago pumasok ng trabaho. Yung shout out talaga sa Kakubo. Napaka-supportive ng lahat yan. Kaya ito minsan guys, uh, hindi na ako makapag-support lalo sa umaga. Uh, galing pang gabi, tulog na ako guys. Minsan may premiere pero nakatuloy-tuloy yung ano natin yan. Naka-tune in lang pero tuloy-tuloy. Yan guys, ang parking dito napakaluwag. So one hundred seventy-two riyal for one month. Almost two hundred plus. At mga abutin three hundred plus pala. three hundred pesos sa atin. Yan tayong parking ng ano, kung doon sa walang parking dito. So ito nga mayroong nakuha tayo ng pana slot na bakante, tapos atras natin. So yan lang guys, uh, ito lang mong video natin ngayon, uh, content natin pala, at uh, hindi makapag-content pa ng tutorials. So maraming salamat guys at ingat po tayo lagi. At magpa-park na ako tapos papasok na rin sa loob doon ng trabaho. Bless you all guys, love you. Bye bye and ingat-ingat po tayo lagi.